Miyembro ako ng Roman Catholic Church. Ano ang mapapayo mo sa akin? Ano ang tunay na religion na dapat kong aniban? Siyempre, magiging bias ako kung sasabihin ko sa'yo na tama ang pinapaniwalaan kong religion at basta ko na lang sabihin na dapat ito rin ang piliin mo. I'm sure hindi mo rin ako pakikinggan. Ang maipayo ko lang sa'yo, ay try mong questionin ang pinapaniwalaan mong religion ngayon. Kahit ano pa man ang religion mo, parating may makikita kang parang ang hirap tanggapin o paniwalaan. Normal yan sa lahat ng religion, basta lang hindi ka maging blind follower at gumagamit ka ng critical thinking. Tapos ang need mong gawin ay sikapin mong alamin kung paano sasagutin ang mga question mong ito. I-research mo o ipagtanong mo sa mga reliable sources. Gaya for example sa case mo, magtanong ka sa mga mangangaral mismo ng Roman Catholic o mag-search ka ng kasagutan mula sa website o libro ng Roman Catholic. Huwag kang magtatanong sa mga anti kasi syempre bias din ang mga yon. Ituloy mo lang hanapan ng sagot until masatisfy ka na. Pero kung sa halip na masatisfy ka, eh dumami pa lalo ang question mo at hindi ka mabigyan ng convincing o satisfying na sagot, then maybe it's about time na i-consider mo ring mag-try ng iba pang religion. Tapos ulitin mo lang ulit ang proseso na yon. Red flag pag pinagbabawalan ka magtanong o hinuhusgahan ka na pag nagtatanong ka. Cult mentality kasi yung mga ganon. At syempre, samahan mo ng panalangin. Humingi ka ng gabay mula sa itaas. One day, matatagpuan mo rin ang tamang religion. And if ever man naabutan ka ng kamatayan at hindi dumating ang araw na yon, at the very least, eh sinikap mong alamin ang tama. At siguro naman, tatanggapin ng Diyos ang effort mo na yon. Diyos.